Chloe, mag-hi ka. Hahatid po namin sila Kuya Close Girl. Pero bago yun, mag-service muna kami. Si Mama, oh. May himala. May himala.
After so many years.
Nakapag-service na rin siya. May himala!
Surprise eh. Surprise.
Tapos na. Update ko kayo ulit. Tapos na ang service. Ano natutunan mo? Wala. Ikaw, ano natutunan mo, Chloe?
Si Mama.
Alam mo, mo, ikaw daw natutunan nila mo. Ah, ah, ah. Nagalit.
Vlog takeover. Asan tayo ta?
Nasa ano kami, B G C.
B G C. Andito sila ano. Sila Kijiro.
Akala ko mag-vlog ka na mas.
Ngayon, kakain kami. San Tanza.
Ako na mag-vlog. Hi guys! Bawal kumanta.
Hindi ka ano, mukha kang ano, hindi ka.
Maganda ako.
Bawal na
Wala, kinuha niya yung vlog. Kinuha, puro, puro mukha niya lang dito sa vlog na yan. Puro nguso lang.
Pakita mo yung cake mo. Binigyan daw siya ng cake. Yung cake niya.
And may pera sila.
Choco top.
Yung pera nila nandito.
fifty, uy, akin na yan. fifty ko yan.
Ay ka. Ay ka.
Uy.
Oh, tama na yan. Hindi.
Kita-kita na lang daw. Oh, tama na yun, Jiro. Paalam ka na.
Taba ako sa camera mo.
Paalam ka na.
Dito na yan. Hanggang dito na lang. Mamaya na lang ulit. Goodbye.
Asan tayo?
Dito kami sa tawag dito. Sa S M. Ay, S M pa doon. Matulog ako.
Alam ko nasa Conrad tayo.
Conrad.
I know that this is
Ganito sa may Sa M O A.
Hmm?
Sa M O A.
Oo, basta malapit sa M O A.
Sa M O A kami.
This is Conrad. Dito ka na sa si Kuya, Kuya Cruz.
Dito kami bumili ng ano, ice cream.
Dito ka sa, dito ka na sa si Kuya Cruz.
Dito.
Oo. Hi mga anak. So, tapos na kami kumain and ihahatid na namin si Kuya Klaus and Ate Abby sa airport. Hindi ko na na-videohan yung pagkain namin kasi nga gutom na ang O at na ito. Wala na akong energy mag-video. Ano, meron kaming another member na sasakay. Ang aking tita. So, update ko kayo pag nasa airport na kami. Bye! Pangit!